Nagkaroon ng LQ dahil kay Janine. Kaya pala may post si Kim Chiu habang nasa Cebu sila. Tila malalim ang iniisip. Noong isang araw, nagkaroon ng rest day ang The Alibi cast. Based sa post ni Kimmy, umuwi ito sa kanilang tahanan sa Cebu. Naroon kasi ang kanyang kapatid na si Ate Twinkle at ang husband nito. Siyempre, naroon din ang bunsong pamangkin na si Baby Amalia. Nagkaroon ng simpleng salo-salo. Kitang-kita ang pagiging simple at walang kaarte-arte sa katawan ang aktres. Samantala, maraming napaisip sa post ni Kimmy. Usap-usapan tuloy na LQ o may tampuhan sila ni Paulo. Ito nga ang ilang opinyon ng fans. Nakakapikon iyan si Janine. Siya ang dahilan kung bakit nagkakaproblema ngayon ang KimPau. Paano ba naman ikalat sa publiko na nagloko noon si Pau kahit never naman nagkaroon ng relationship sila ni Janine? Pati yung teleserye ng KimPau, apektado. Halata naman na may pinagdadaanan si Kimmy. Palayain niyo na ang idol namin sa mga paninira. Ayon pa sa isang komento, sino ka ba, Janine, para manghimasok sa KimPau? Masaya ka na ba na may tampuhan ng dalawa dahil sa ikinakalat mo? Galit na galit sa iyo ang mga supporters, pati si Direk Lauren. Ang lala ng ginawa at paninira mo. Sana masaya ka sa iyong ikinakalat. May naaapektuhan sa iyong mga sinabi. Anong sa inyo?